Panibagong araw, panibagong vlog. Welcome na naman ulit sa ating channel.
Samahan niyo na naman ulit ako ngayong araw. So dahil linggo ngayon, tayo ay magsimba at nakita ko nga si tatay nagpapaaraw sa gilid ng kalsada. So ito na yung ating mga kalsada dito guys, no, na bagong gawa para siyang na ano nakikiling. At ito na nga, at nakasakay na kami ni Ate Drone B papunta na sa simbahan. Sa Paranas pala kami nagsisimba, dalawa ni Ate Drone B. Kami lang pala dalawa nagsimba dahil yung mga tao sa bahay ay tulog pa. Si Papa Udon, siya yung nagbantay ng aming tindahan. Hindi naman pwedeng iwanan ang aming tindahan doon dahil butas-butas pa yung ating bahay. Kaya ayan, kami lang dalawa lagi ni Ate Drone B nagsisimba guys, no. Kaya pinagdadasal na lang namin si Alter at saka si Ate Amshi na at pati si Ate Kuya Dritz dahil hindi sumasama sa aming pagsisimba dahil mga tulog pa yun sila guys nung umalis kami ni Ate Drone B. Maaga din kasi yung simba dito sa Paranas, alas 8. So ayun nga, pagkatapos nga namin magsimba ni Ate Drone B, pumunta muna kami dito sa bilihan ng mga papel at mga ano, basta mga school supply. Bumili kami ng mga intermediate, yung yellow pad at saka yung cardboard. So ayan, mabilis lang naman kami doon at ayan nga, at pauwi na kami papunta na sa ating bahay. Nag-tricycle lang kami dahil hindi na kami nagpapasundo, no, dahil marami namang sakayan doon papunta sa ating bahay. Magkano lang naman yung pamasahe. Ayan. At si Ate Drone B, hindi na siya nagugulat sa camera pag nag-video-video tayo.
Eka.
So, ayan, nandito na kami sa bahay. Ano yung pinambili-bili namin, guys? Ayan, yellow pad at saka yung intermediate. Tapos, ayan, mabenta kasi yan dito sa ating tindahan.
Dapat kailangan meron tayong ganyan kasi mabilis lang yan maubos dito sa ating tindahan. Ayan yung aking binayaran, mahigit 1,000, no? 1,126 lahat. At saka si Ate Amshi pala yung nagtitinda dito. Sinabihan ko na siya kung nag-almusal na siya kasi kaming dalawa ni Ate Dronbe ay hindi pa. Kaya kakain muna kami bago magtinda-tinda dito si Ate Dronbe. Si Ate Dronbe kasi ngayon ang maka-duty sa ating tinda. So ayan, dito muna tayo sa sala. Linisan muna natin yung mga pinaghigaan ni Kuya Dritz, no, dahil dito na yan siya sa sala natutulog. Nilagay lang yung mga banig at saka yung hinigaan niya yan sa ating mesa at kakain kami ni Ate Drone B. Kaya ayan, linisan muna natin, no, dahil maraming alikabok din yung ating mesa at saka yung ating sala, no. At pagdating namin dito sa bahay namin, si Alter wala pang ligo at hindi pa tayo rin nag-aalmusal si Alter dyan. Tingnan mo, padaan-daan. Kaya ayan, papakainin din yan siya ni Papa Udon. At ako ay magluluto din ako ng uulamin natin dahil meron akong binili ng yung balanak na isda na walang tinik. Boneless siya. Ayan, si Ate Drone nag-aantay na rin yan para kami kakain dahil yung ulam namin ngayon ay ginataang puso. Masarap yan siya sa bulad ba? Padi sa bulad. Kaya ayan yung ating ulam, di ba? Ang sarap-sarap niya. Ayan, prituhin natin para pang-almusal. Ayan, at si Papa Udon nga ay namimigay ng ulam sa kapitbahay.
At pagkatapos nga natin magprito, syempre kakain na tayo at uminom muna ako ng maraming tubig para mabusog tayo agad, no? At ayan, kumain ako ng kanin ngayon dahil linggo di cheat day, charis. Balitaw guys, no, pakain na lang tayo ng kanin ngayon. Kunti lang naman natin kinakain na kanin, no? Ay, pag masarap talagang ulam, eh, napapakain talaga tayo ng kanin. Kaya ayan, kain tayo ngayong araw. Sabayan niyo akong kumain. Kain-kain. Ang sarap ng ulam namin. Ginataang puso ng saging at saka may bulad. Ay naku, tapos isasawsaw sa suka na maharang-harang. Ay, sarap na sarap na. Solve na yung ating almusal, no? So, ayan, minsan isang bisis lang din tayo nakain. Minsan paggabi guys, umiinom na lang ako ng gatas, no? Hindi na kumakain ng kanin. Kaya, ay diet pa rin, di ba? Pero kumakain ng kanin, yan yung diet na sinasabi, isang bisis lang kumain pero nakain ng kanin. Pag sa gabi naman ay inom na lang ng gatas, pati yan si Kuya Dritz din. Ngayon lang kumain, inutusan ko na siya, ngayon lang siya kumain dahil nagrereklamo siya dahil ngayon lang daw siya nakain. Tapos ayan, busy yung ating mga ano dito sa bahay, no. Si Papa Udo naman ay naglinis dito. Ayan. At saka yung mga yero, tsaka mga kahoy, nililipat niya doon sa kabila. Si Kuya Dritz naman katapos lang kumain. At si Ate Dronby, siya yung naghugas ng plato. Maya-maya siya na yung mag-ano doon sa ating tindahan, no, dahil si Ate Amshi is hindi pa yun naliligo. Kaya ayan, si Kuya Dritz din ay pinapaano ko yan siya, pinapatulong ko yan siya doon sa papa niya dahil nga naglilinis sila doon at bukas naman ay magagawa na naman ulit dito sa ating bahay. Tapos ayan, kahapon si Alberto ay galing sa Tacloban, umuwi siya kagabi. May dala siyang pasalubong na binagol, kaya ayan, tinikman ko na, no, at tinanong ko si Papa Udon kung kumain na siya ng binagol dahil request talaga yan ni Papa Udon na magdala siya pag-uwi ng binagol. Kaya ayan yung kinainan niya ni Kuya Dritz, kalahati na lang, kaya kinain ko na lang din. At tumikim nga si Ate Dronby kaya sinubuan ko ng isang kutsara, no. Tapos Alter naman guys ay hindi yan siya kumakain ng ganyan dahil is ayaw niya kasi malagkit daw. Tapos ayan si Papa Odon nililigpit na yung mga kalat dito dahil nga is napakakalat. Ayan oh, ang mga yero, yung mga kahoy. Tapos si Alter pinaliguan ko na. Pagkatapos maligo, ayan, umakyat na kami dito sa aming payag-payag, no, at gusto niyang magpa-TV dyan. Ayan, kaso lang is siguro na ano yung signal doon sa taas. Kaya walang TV, walang signal, no. Ayan, at nag-ano din pala ako ng aming mga bedsheet dyan, tsaka yung punda ng unan pinalitan ko. Dahil nga is hindi nga ako nakapaglaba, no, si Ate Drumby kasi yung naglaba, kaya ay hindi ako nakapagpalit ng bedsheet at tsaka yung mga punda. Ayan na yung TV natin ay hindi talaga siya gumana, no, dahil napakainit din kasi doon sa ano, sa may signal, kaya inano ko, bumaba ako doon dahil nga paiyak-iyak si Alter. Pero hindi ko talaga kinaya yung init doon sa ano, sa kabila, doon sa may antenna ba, kasi anuhin lang naman yung signal doon. Ayan na nga, paiyak-iyak na yan dyan si Alter at bumaba na nga ako dahil nga inayos ko, kaso lang ay wala talaga, hindi. At saka yan, natakot siya sa butiki guys, napakaliit na butiki, yan yung pinagkakatakutan niya, no. Parang bakla talaga to si Alter. Ayan na nga, at wala talaga yung aming TV, hindi gumana, no. Ayan, papatulugin ko muna si Alter dahil marami pa akong gagawin. O siya guys, hanggang dito na lang yung ating video. Maraming salamat. Mamaya naman ulit. God bless us all. Thank you for the blessing. And happy Sunday everybody. Paalam. Bukas naman ulit. Bye-bye. O mamaya pala. Hindi pala <laughs> bukas. Dahil mamaya is maniningil na naman ulit tayo sa Paranas. Samahan nyo na naman ulit kami. Thank you, thank you. Paalam.